Hello guys! Welcome to my YouTube channel. At kung bago ka pa lang dito ay help me to reach 1,000 followers or subscriber. So meron tayong i-review na isang website. Ito ay ang RAZTUNE website. RAZTUNE website ay isang website kung saan makaka-earn ka dito ng dollar or real money sa pakikinig ng music or songs. So dito ay magsa-sign up ka through your Google account at makakapasok ka na dito sa RAZTUNE. So ang RAZTUNE ay kung bago ka palang mag-sign up dito ay makaka-earn ka dito ng $5. So paano ka nga ba dito makaka-earn kay RAZTUNE? So yun na nga, makikinig ka lang ng music or songs, and then meron din silang binibigay dito. Dito siya na part, kaso natapos ko nga lang, at makaka-earn ka din ng coins or dollar. So every day ay makaka-earn ka dito ng around $2. So paano ka makaka-withdraw kay RAZTUNE? So dito ka lang mag-click dito sa tatlong line, and then makikita mo na dito yung dito sa may wallet. So makikita mo naman dito sa na-earn ko ay nasa $15 pa lang ako kasi kahapon ko lang ito. Kahapon lang ako dito nag-sign up. So dito ka makita ng hottest song, at kung isa kang YouTuber or vlogger na mayroong 500 followers ay pwede kang mag-creator bonus dito kay RAZTUNE. Gagawa ka lang ng video about kay RAZTUNE at bibigyan ka nila ng $80. Yes, $80 bonus yung ibibigay ni RAZTUNE. So, dito din sa Refer and Earn ay makaka-earn ka dito ng every active register or inviter mo ay makaka-earn ka dito ng $1. And dito nga sa RAZTUNE ay <clears throat> kailangan mo ng referral para mas madaling maka-withdraw. So, hindi ko pa alam kung legit ba talaga to kasi kung magwi-withdraw ka kay RAZTUNE ay kailangan yung payment method nila dito ay PayPal, Payeer, merong Tether, Mastercard, EcoPass, at saka sa Google Play. So, lahat ng option na ito ng payment method ay kailangan or withdrawal minimum nila ay $90. So, kailangan mo talaga dito ng inviter. So, for me, hindi ko pa alam kasi wala pang, upon my research, this kind of website ay wala pang nakaka-withdraw dito. So, hindi ko pa alam kung is it true or hindi. So, mag-comment na lang dito kung yung mga naka-withdraw dito kay RAZTUNE. Pero, yun nga, upon my research, this kind of website ay wala pa talaga nakaka-withdraw kay RAZTUNE. Kasi nga, mahirap i-reach yung Withdrawal minimum niya na $90. So, yun lang. Kung gusto nyong mag-sign up dito kay RAZTUNE, itry nyo. Ilalagay ko na lang sa description below yung link. Pero yun nga, everyday ay around $2 yung makukuha mo dito kay RAZTUNE.